10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Good morning, good morning mga Lodi. I-update lang natin ang ating XT Soy XTZ125 Yamaha. Matagal-tagal na po itong hindi napaandar. Yan ang ating XTZ125. Kung napapansin nyo mga Lods, wala na yung sticker dito sa kanyang side fender dahil nagparehistro tayo, pinatanggal sa LTO. Kailangan makita nila yung white color niya. Yan mga Lods, malapit na nating i-upgrade ang ating XTZ. Magpapalit tayo ng motard sa mga gulong, pero medyo makapal pa, kaya pupudpurin muna natin hanggang maupod ang ating mga gulong. Yan ang ating XTZ125. Sariwang sariwa pa mga Lods dahil hindi gaano nagagamit yung ating motor. Yan, both side mga Lod, tinanggal yung sticker kaya nawala yung Fox Racing. Yan. Yan ang ating XT Soy. Yan, standard pa yung mga rim niya. 3 years na itong ating XTZ. Pero okay na okay pa rin siya. Mapapansin nyo mga Lods, binalik natin sa kanyang original na tambutso ang ating XTZ dahil medyo bawal dito sa Bohol. Yan ang ating XTZ. Tingnan nyo mga Lods ang kanyang hour meter. 4,670 pa lang mga Lod. 3 years na to. Hindi gaano kasi nagagamit, bihira lang. Kaya yan mga Lodi, abangan nyo ang ibang muka ni XT Soy natin. Isi-set up natin to, pero medyo ubusin muna natin yung kanyang spike sa gulong. Medyo makapal pa mga Lods. Tapos kung napapansin nyo, itong ating taillight mga Lod, nabasag yan. Nung nagparking tayo sa merkado dito sa Benonido ay siguro may nakatama dyan, kaya wala siyang taillight cover. Yan ang ating XT Soy mga Lods.
Sa ngayon, pasensya na kayo, matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng ating video. Kaya yan, ating XTZ. Sariwa pa yung kanyang makina mga lodi, kung napapansin nyo. Yan oh. Medyo dito sa ano may kalawang siya, pero hindi pa naman gaano. Yan sa swing arm, normal lang yan kasi nababasa parati ng putik. Yan ang kadena niya, original pa yan. Wala pa tayong pinalitan dito mga lods. Nung nakaraan yung tambutso, pero binalik naman natin sa original. Yan ang ating XTZ125. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel mga lods, mag-subscribe na kayo at paki-hit yung notification bell para parati kayong updated sa Pampanga to Bohol vlog. Nandito tayo ngayon sa Bohol. Hanggang sa muli mga lodi. Subscribe, subscribe lang sa ating mga kaibigan dyan, mga kalods. Hanggang sa muli, Pampanga to Bohol vlog. Yan ang ating XTZ. 3 years na yan mga lods. 3 years na yung ating XTZ. Hanggang sa muli, maraming salamat. Assalamualaikum.